Hi guys, magandang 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 araw po. Ang itong ginagawa ko ngayon sa shadow boxing po, pawala ng mga stress, stress. Na stress si Mister Pogi mga guys. Marami po tayong mga pagdaan ng mga problema. Bawat tao may problema. Para sa akin, lahat ng problema ay isuntok lang sa hangin. Para mabawas-bawasan naman yung masasamang nangyari sa buhay natin.
Sinong tanawa ni?
Isuntok, isuntok nyo lang mga problema guys sa hangin. Ito makabawas-bawas sa mga iniisip natin mga masasama. Dahil sa mga problemang dumating sa buhay natin.
Sinong tanawa ni?
Huwag tayong susuko sa lahat ng mga bagay na nangyari sa buhay natin. Tiyaga lang tayo, tiis, at higit sa lahat, mag-pray po tayo sa lahat nating mga ginagawa na sana malampasan natin lahat nating mga problema na dumaan sa buhay. Bawat tao may problema, iba't ibang problema. Kaya para sa akin, ganito ang ginawa ko para mawala ang stress sa buhay. Stress dahil nakakatanda po ang palagi nag-isip ng mga problema. Minsan mabigat na sa dibdib. Pero kaya na, kakayanin natin mga guys. Magdasal lang tayo palagi na sana malampasan natin ang mga problema na dumaan sa ating buhay. Tiis-tiis lang, tiyaga. Bawa, balang araw, malampasan din natin ang mga sakit sa ating dibdib, pagod sa isip. Napapagod ang mga isip natin sa pag-isip sa mga problema, kung paano, paano malampasan, paano ma, uh, lutas. Kaya kung nagustuhan nyo itong kunting video ko mga guys, paki-follow na lang sa aking Facebook page. Maraming salamat po. Maraming salamat po. Bye-bye you.